Sa mata ng marami, walang mas matibay na ugnayan kundi ang sa pagitan ng ina at anak. Ang ina, tagapagtanggol, tagapag-alaga, at unang haligi ng buhay ng kanyang supling. Sa bawat tahanan, ang ina ang ilaw, nagbibigay init sa dilim, nagbibigay buhay sa bawat araw. Pero paano kung ang ilaw na iyon ay biglang mamatay, hindi dahil sa sakit, hindi dahil sa aksidente, kundi sa kamay ng mismong anak na kanyang inalagaan at minahal? Sa isang tahimik na barangay sa Misamis Occidental, may isang bahay na matagal nang hindi binubuksan ang ilaw. Pero sa loob nito, makikita ang wala ng buhay na katawan ng isang ina. At ang pinaghihinalaan, ang mismong anak na pinangarap niyang magtaguyod ng kanilang pamilya. Ang kwento ay nagsimula sa payapang barangay ng Northern Poblacion, bayan ng Plaridel, Misamis Occidental. Sa unang tingin, isa lamang itong karaniwang komunidad. Tahimik, magkakakilala ang lahat, at halos walang balitang karahasan. Pero sa loob ng isang maliit na bahay, mayroong lihim na unti-unting nabubuo, isang trahedya na mag-iiwan ng bangungot sa mga nakasaksi. Sa bahay na iyon nakatira ang isang 55 anyos na ginang, si Warlita Yuson. Kilala siya ng mga kapitbahay bilang mabait, tahimik, at matyaga. Sa kabila ng kahirapan at bigat ng buhay, sinisikap pa rin niyang maitawid ang araw-araw. Hiwalay na sa asawa, kaya't mag-isa niyang inaalagaan at tinataguyod ang kanyang anak na lalaki. Ngunit gaya ng maraming kwento ng broken family, hindi lahat ng pagmamahal ay natutumbasan ng pag-unawa. Ang kanyang anak na kinilalang si alias Mark, isang 15 anyos na binatilyo, ay lumaki na dala ang sama ng loob at pagkadismaya. Bata pa siya, pero mabigat na ang kinikimkim, minsan ay nagtatagal sa labas. Naglalahong parang ayaw umuwi, at tila ba palaging may hinahanap na hindi maibigay ng kanilang tahanan. August 15, 2025, araw ng Biyernes. Bandang alas 6 ng gabi, umuwi at pumasok sa bahay si alias Mark. Nagugutom, pagod, at may halong galit. Lumapit siya sa ina at humingi ng pagkain. Isang simpleng hiling, isang plato lang sana, o kahit kaunting makakain. Pero sa gabing yun, wala siyang natanggap. Tumanggi ang kanyang ina na magbigay at maghanda ng pagkain. At doon nagsimula ang madilim na tagpo. Biglang sumiklab ang binatilyo. Ang gutom na nararamdaman, unti-unting naging apoy ng galit.
Isang malakas na suntok ang binitiwan ng binatilyo. Hindi yun basta suntok, buo ang puwersa na tila puno ng hinanakit. Tumama yun sa kanyang ina na ikinabagsak nito. Ngunit hindi pa doon natapos. Sa pagbagsak ng katawan ng ginang sa sahig ay ang pagkauntog ng ulo nito sa matigas na semento. Sa harap ng kanyang mga mata, nakita niya ang ina na walang malay. Pero sa halip na tumakbo palabas para humingi ng saklolo, ibang desisyon ang ginawa ng binatilyo. Hinila niya ang katawan ng ina, dinala sa kwarto, at doon binalutan ang ulo nito ng cellophane. Para bang hindi na niya kayang makita ang mukha ng babaeng minsan niyang tinawag na nanay. At nang mapansin niya ang dugo sa sahig, kinuha niya ang basahan, at nilinis ito. Isa-isang pinunasan ang mga bakas ng kanyang ginawa. Parang pinaplantsa ang krimen at gustong burahin ang katotohanan. Pagkatapos ay iniwan ng anak ng biktima ang bahay. Tahimik na umalis na para bang walang nangyari. Walang bakas ng pagsisisi ang mababanaag sa kanyang mukha. Lingid sa kaalaman ng mga nakatira sa barangay Northern Poblacion, ang bahay ng mga Yuson ay unti-unti nang nagiging puntod. Lumipas ang mga oras, dumaan ang mga araw at gabi na puno pa rin ng katahimikan. Sarado ang bahay, walang ilaw na bumubukas, at wala ring nakikitang anino sa loob nito. August 20, 2025. Ikalimang araw matapos ang insidente, nagsimulang kumalat sa hangin ang isang amoy na hindi maipaliwanag. Isang masangsang na amoy na tila ba nabubulok na karne. Una ay inakala ng mga kapitbahay na baka may patay na hayop sa paligid, o sirang pagkain na naiwan sa basurahan. Pero habang lumilipas ang oras, mas lalo itong tumitindi, at malinaw na galing ito sa loob ng bahay ng ginang. Nagsimulang mag-alala ang mga kapitbahay kung bakit ilang araw na hindi lumalabas si Ginang Yuson, kung bakit hindi na nila nakakasalubong o napapansin man lang ito. Pagsapit ng 2:00 ng hapon, hindi na nila kinaya. Tumawag sila ng barangay officials at mga pulis. Pagdating ng mga otoridad, agad nilang sinubukan buksan ang pinto. Sa unang bukas pa lang, isang bugso ng mabahong hangin ang bumungad sa kanila. Isang amoy na kayang magpabaling ng sikmura, tila amoy ng kamatayan. Madilim ang loob ng bahay, tila ba nananahimik ang bawat sulok. Ang mga gamit ay nakalagay pa rin, walang bakas ng pagnanakaw o panloloob. Pero sa bawat hakbang, mas lumalakas ang amoy. Hanggang sa makarating sila sa kwarto, at doon nila nakita, sa ilalim ng kama, nakasilid ang isang bangkay. Nakaunan sa malamig na sahig, nakabalot ng cellophane ang ulo. At nagsisimula ng mamuo ang mga palatandaan ng pagkabulok. Ang balat ay namamaga, ang kulay ay nagbabago at tila naaagnas na.
Ang ginang na pinaghahanap ng mga kapitbahay, natagpuan sa pinakamadidilim na parte ng kanyang sariling tahanan. Kinabukasan, August 21, isang nakakagimbal na balita ang kumalat sa buong barangay ng Northern Poblacion. Sa araw na yun, kusang sumuko ang binatilyo, ang anak ng biktima. Tahimik at walang pagtutol na sumama ang binatilyo sa mga pulis. Parang wala nang laban na natira sa kanyang mga mata, para bang batid niya na wala nang silbi ang pagtatago. Sa kanyang salaysay, inamin niyang siya nga ang gumawa ng krimen dahil hindi siya nabigyan ng pagkain ng sariling ina. Isang dahilan na halos hindi kayang paniwalaan ng marami. Isang dahilan na para sa iba, napakagaan para tumbasan ng ganoong kalupitan. Ngunit doon mo maiisip, ito ba talaga ang tunay na dahilan? O may mas malalim pang sugat, mas matagal na galit, mas mabigat na hinanakit na matagal nang nagkukubli sa kanyang dibdib? Ngunit kahit ano pa ang pinagmulan, para sa batas, malinaw na ito ay isang kaso ng parricide, ang pagpatay ng isang anak sa sariling magulang. Ngunit hindi ito simpleng kaso. Ang binatilyo ay 15 anyos pa lamang. At sa ilalim ng ating batas, ang isang menor de edad ay hindi maaaring ikulong tulad ng isang kriminal na nasa hustong gulang. Kaya't imbes na makulong, siya ay inilagay sa kustodiya ng Municipal Social Welfare and Development Office. Doon, habang hinihintay ang magiging desisyon ng korte, sinusubukan siyang ilayo sa publiko. Ngunit ang kwento ay hindi na maitatago sa buong komunidad. Sa mga mata ng mga kapitbahay, isa na siyang halimaw na pumatay sa sariling ina. Ngunit sa mata ng batas, isa pa rin siyang bata. Isang bata na nagawang wakasan ang buhay ng taong nagluwal at nag-alaga sa kanya. At habang iniimbestigahan ng korte, malinaw na magiging mahaba at masalimuot ang proseso. Dahil ang tanong ay hindi lang kung ano ang parusa sa kanya, kundi paano haharapin ng isang komunidad ang katotohanan na sa mismong loob ng kanilang baryo, may anak na nagawang patayin ang kanyang sariling ina, hindi dahil sa malaking dahilan, kundi dahil sa isang bagay na para sa marami ay napakaliit. At sa malamig na kwarto kung saan natagpuan ang bangkay, isang tanong ang naiiwan hanggang ngayon: kung ang sariling anak ay kayang kumitil ng buhay ng sariling ina, kanino pa ba tayo ligtas? Para sa marami, ito ay hindi lamang krimen. Isa itong malupit na paalala na ang kahirapan, pagkakawatak-watak ng pamilya, at kakulangan ng gabay ay maaaring magbunga ng isang trahedya na walang sinuman ang makapaghahanda. Ang pagkalam ng sikmura, ang galit, at ang katahimikan ng isang sirang pamilya ay minsan, ito ang tunay na halimaw na naninirahan sa loob ng ating mga tahanan.